Kilala ang taong responsable upang ibalik muli ang gobyerno.
Maupo kayo. Kumain na ba kayo? Huwag kayong mag-alala, pare-pareho tayo. Kanina pa kaming umaga, but uh, I'm happy. Ding, thank you ah. Oh, thank you for hosting the, ano kasi eh, mangyari, nung dati raw, eight hundred ninety-six kayo nakapila sa City Hall. Oh, hindi malaman ng mga kumukuha ng ano, eh, nagkakagulo doon. So talagang minabuti namin hanggat maaari uh, sa distrito ninyo para yeah, mas mabilis at uh, makauwi kayo kagad. Baka masalisihan kayo ng mga tulongges. Mahirap na, mag-abono kayo. Oh, anyway, good afternoon. Oh, eh, huwag niyo intindihin yung hindi kayo kumain. Ang importante, humihinga pa. Oh. But uh, thank you sa inyong lahat. At uh, ito na yung ating uh, uh, kompromiso sa aking uh, mga minamahal na lolo at lola. O taas nga kami ng mga senior dyan. Naku, bukang-bukang mamaya. Hmm. Bukang-bukang ang akap ng inyong mga loved ones. Uh, but uh, again, uh, oh, binabalik na natin yung cake, yung gatas, yung pensyon.
District six po.
Kaya lamang, pag uwi nyo mamaya, tatanungin kasi kayo ng mga lolo at lola, mga minamahal kong nanay at tatay. Sasabihin, Chairman, no magkano. Ah. Oh, yari na, hindi na kayo, mahirapan na kayo magpaliwanag. Actually, walang hirap sa paliwanag. Simple lang naman. Okay. Eh sabihin nyo kagad, ang, alam mo, nagsasabi ng tapat, nagsasama ng maluwag. Nine, oh, one five. Ha? Bakit one five? Eh, may utang pa sa amin. Di ba? April, May, June. Oh. Pinilit kasi maging pwede yung three thousand, hindi naman pala pwede. Oh. Eh, hindi naman talaga kakayanin. That's uh, five hundred ninety million. Ito po, uh, tinira na namin ng siyete, nine, saka ngayon, ay kulang-kulang mo to three hundred million. Eh, bakit naging five hundred? Eh, although alam naman na nila na binalik ko yung batas. Uh, now, ito yung July, August, September. O, dahil ng October.
Eh, chairman, treasurer, secretary, kagawad, eh paano yung tatlong bulig namin? Tatanungin kayo niyan, for sure. Para lang hindi kayo, kasi unang-una, it's not your fault. Eh, total, bati-bati naman na tayo. Napatawad ko na kayo. Ayoko naman na, alam mo, usually mayor, yung mayor, no? O siguro sa pangkalahatan na lang, ang isisisi niya, eh napakawalang hiya kasi ang chairman mo eh. Oo, oh, di ba gano'n? Hindi, hindi, hindi yun. Because it is not your fault. It is not your fault. It is the law. At yung kakayanan. Pero pagka ipinaliliwanag ninyo ng maayos, ng walang halong malisya, maniwala kayo, mauunawaan tayo ng ating mga matatanda sa Maynila. Alam nila yan. Naintindihan. Saka sinabi ko na yan nung kampanya. Sabi ko sa kampanya nung pag nagkata-town hall kami, ano sabi ko? Anong gusto nyo? Isang bulig, pero laway lang? O maling anda, pero tapat at totoo? Sabi nila, o five hundred, okay naman. Kasi yun talaga ang kaya lang. Eh, mangyari ngayon, paano ngayon yung uh, tatlong bulig? Basta sabihin mo lang sa kanila na steady lang sa Gedli. Pag uh, nakakaluwag-luwag ako, bubumbayin ko. Hulog-hulog ako. But for the meantime, I just want to fulfill a promise, a commitment. Cake nila, gatas nila, pension nila, o may pension ulit sa December. O, tapos sabihin niyo sa kanila, o nga pala, sinabi ni Yorme, tuloy daw yung pamasko ng senior citizen. O, sabihin niyo sa kanila, yari na yun. Eh, itutuloy ko yun. Basta lahat ng sinimulan natin nung araw, ibabalik natin. Now, tanong, yo, uh, Chairman, Secretary, Treasurer, eh kailan ba ibibigay yun? Eh, pag sinabi naman ni Yorme, nakaluwag-luwag, eh, di yung susunod na quarter, or maybe next uh, first quarter. Depende. Depende talaga kasi talagang ngangang-nganga tayo. Hindi ko na kailangan asinan ng asinan ng sugat o kalamansiin pa ang sugat. That's the truth of the matter. We are really in chaotic fiscal situation. Pero, makita ninyo, sa awa ng Diyos, oh, nakayari ako ng uh, uh, three hundred milyones.
But, having said that, isa pa sa kakaharapin ninyong lahat sa Pasko, tosgas na naman kayo. Patay na. Christmas party rito, Christmas party ron. Uh, chairman, wala ba tayo dyan? Eh, wala na rin kayong pera by that time. Rest assured, you tell them, tell our people, pagdating ng Disyembre, yung dati ko nang nasimulan, kahit nagipit na gipit tayo, nakapag-subi na ako ng kaunti. Tingin ko, mapupunan naman. Lahat ng pamilya sa barangay ninyo magkakaroon ng pamasko ngayong Disyembre. So, makabawas man lang ako sa kakaharapin ninyo kasi eh, hindi man pwedeng uh, bunot ng bunot si chairman, si Kagawad. Talagang mahirap ang buhay. Eh, umaasa ang tao sa diwa ng Pasko. Pangatlo, nadali nyo na yung first quarter ninyo, saka second quarter ninyo na itinago sa inyo nung nakaraan. Kung hindi ko pa natagpuan, hindi ko malalaman na hindi pala ibinigay sa inyo. Anyway, nabigay na ng syudad. Yung R P D, nakuha nyo na, di ba? Hindi nyo ba nakuha? Sino hindi nakakuha? Wala akong pinili. eight hundred ninety-six yun eh. Yung first quarter, galing sa city. Yung galing sa city. Hindi nyo nakuha? Mainam uri kayo, baka may tumira ng libreta ninyo. Kasi sa libreta ninyo papasok yun eh. Di ba? Mayroon lang twenty-seven barangay, uh, sa Veterans Bank yata yung bank nila. Pero nahabol nyo. Eh ngayon, may mga pumapasok-pasok na ng pera. Pero pumanatag kayo mga chairman. Hindi matatapos tong taon na ito for our third quarter and fourth quarter. Yung galing sa city, yung share ninyo, galing sa city. Ilalabas ko para kahit paano may mabunot kayo sa Pasko. Okay? O, pangapat, sino may birthday ng October? Birthday mo? Oo. Sino mga birthday ng October? See you. Ah. O, natutuwa ba yung mga kagawad nyo? Secretary Treasurer nyo, yung mga nag-birthday ng July. Uh, no August. O, hindi, sama-sama tayo. Yun lang, parang uh, As a, as a token of gratitude to your effort in performing your duties to the community, gusto ko sama-sama man lang tayo, at least every month. Alam naman paano, but uh, konting tosgas lang naman yun. At least kahit pa paano, yung kapwa nyo halal ng bayan, si sekretary ninyo, si treasurer ninyo, si ex ninyo, sama-sama tayo. Eh, mga may birthday ng October, mga ka-birthday ko kayo, o magkikita tayo, ha? O sa katapusan, malamang. O hindi, sa katapusan pa, every month yun eh. Ah, isa-celebrate natin. O, sigurado naman, hindi kayo mawawalan. Pero magkakaroon kayo. So, anyway, thank you sa inyo. Uh, I hope this type of system is much efficient and safer for each and every one of you managing this uh, bulk of uh, money. I entrust it to you because I believe in you and showing respect. And our good faith and goodwill when we said, kapwa tawad na tayo, wala na kayong atraso sa akin. Basta lahat kayo, mamamayan ng lungsod ng Maynila at barangay official. Kaya kung may kaba-kaba pa kayo, ewan ko kung gaano kabigat yung ginawa niyong kasalanan, pero nasa sa inyo na yan. With all honesty, with so many problems of this world, alam niyo, pasalamat tayo sa Diyos. Two hours ago, two hours ago, katatapos lang sa Cebu.
Davao naman.
Kaya, imbes na hate, envy, o inggit, at muhi ang ipalaganap natin sa isa't isa, eh, nagpasya na ang tao. I think that's the best vindication to any person. Despite of everything, we move forward. Way forward. May mga uh, ilang individual lang talagang hindi pa nakamove on. May papunta-punta pa sa Kongreso, ito ang tunay na liga. Ano ang ibig niyong sabihin? Sino ba nagsabi may fake na liga? You tell me, eh, kung wala ka pa talagang ano, katinuan sa katawan. Eh, totoo. May mga tao talagang hindi nakakamove. Sa totoo lang, oh, ito, real, real talk tayo. Kung mabuti ang liga sa inyo, eh, eh dapat yung first quarter, second quarter, kapatid nila, sana binigay sa inyo. Eh kung hindi ko pa madidiscover, eh, tinatago sa inyo. Para ano, pagkakitaan? Nino, hindi ko alam. But it's due for you. Hindi, actually, hindi mo kailangan hingin.
Dahil yun ay marapat na nasa inyo. But then again, may mga tao talagang na kahit na anong ipakita mong uh, maayos na pakikitungo, hindi ka lang talaga kursunada.
Nung ano, tawag dito, nung nag-ano
But that's their life. They want a toxic life.
kaya nag-iinit kahit
I don't like a toxic life. Kilala ko kayo, mga mukha ninyo. Kilala ko kung sino ang akin, kung sino hindi.
Sa amin nakaganon.
Pero tinitingnan ko kayo lahat ngayon as halal ng bayan, katulong ng lungsod ng Maynila. Now, if you cannot get over it, eh, wala na akong magagawa. Ano pa ba mga gusto? Gusto nyo mag-dying inside pa ako rito? I mean, what else?
Oo, tawag ni Madam Tera dito.
But rest assured, eto ah, ito, real talk.
Ano pa ang tawag mo?
Yung iba dito, talagang pamilyar ako sa mukha niyo.
Dito ako ano. Hindi ko siya pinapanood.
Itanong nyo sa kanila. Binibigyan ko kayo ngayon ng alas. Bunutin mo yon kapag kailangan mong personal sa pamilya.
Sa akin, pabalik ng layo.
Huwag kang mahiya. Huwag kang maiilang. But someday, somehow, you might or you may need it. Pumunta lang kayo sa akin. Baka lang kasi hindi nyo lang ako kilala ng lubos. Ah. Yung alas na yun, itabi mo sa iyo. O ngayon, yung kabarangay mo, may problema, may kakailanganin, dali mo sa akin. Huwag kayong gastos ng gastos, wala kayong pabrika ng pera. Ang puhunan nyo lang, laway, multicab, o tricycle, o kaya pamasahilan nyo, dali nyo sa akin. Tulungan natin yung mga kabarangay natin. Lalo na yung may mga sakit. Huwag kayong mahihiya, huwag kayong maiilang. Let's move on with our lives. Okay? I'm offering it to you. Now, is there a truth on it? O tumingin ka sa kanan mo, tumingin ka sa kaliwa mo, may karanasan sa akin yung mga yan. Ipagtanong ninyo. But then again, we need to help each other. And again, I said it already on October eighth. I will say it again today. Maraming salamat sa tulong ninyo sa ating komunidad at kanya-kanyang barangay. Wala akong ibang request. Ito lang yung pinakikisuyo ko. O katulad nito, Ding, ang linis-linis ng barangay mo. Maayos, maliwalas, may gobyerno. Eh, yan lang ang hinihingi ko sa inyo. Linisin ninyo ang inyong kanya-kanyang barangay. Dot-dotin natin ng dot-dotin. Nabat, nabat ba yun? Oo, pare. So, dot-dotin niyo yung uh, lahat ng imbornal kasi The real solution to our flooding is flood control. That's the solution. Wala, walang ibang solusyon. But the problem is, there is some challenges to the existing situation of our country. So habang nagkakagulo sila sa nasyonal, o tayo, inland, yung mga imbornal natin. Nakita niyo yung imbornal dito? Dinungaw ko, tamo ang lalim, walang laman. So pag umulan, sasalok ng tubig yan. Hindi iibabaw. So if we do it with eight hundred ninety-six barangay, tas maaliwalas, tas panatag, kahit papano. Kahit papano. Diba? Habang hinihintay natin ang pasya ng gobyerno kung itutuloy ba nila yung mga flood control project na sa tama, na totoo na. Ano tawag yun? Multo? Ano sabi ni Presidente? Guni-guni, ano? Guni-guni. Oo. Na totoo na because that's the solution. Nothing more, nothing less. But for the meantime, tayo dito. In our own little way, hukayin natin ang hukayin yung mga imbornal. Anyway, magcha-charge din din naman yan eh. Diba, Chairman? Oo, magagamit din naman yan eh. Oo, mapagkagastosan nyo rin naman yan. Di ba? Tapos, napakinabangan pa ng inyong mga kabarangay. So one way or another, uhupa at uhupa ang baha ng mas mabilis. And hopefully, that someday, somehow, no, maayos nila yung problema sa national government. Now, I would like to inform you, lalo na kayo, sila, away ng away. Wala pa ata napupunta, hindi ko alam kung kailan. Pero sigurado ako, eto, pare-pareho tayo taga Maynila. Sigurado ako, naka one hundred sixty-seven million na ako sa kabila. one hundred sixty-seven million na ang nasingil ko sa mga kontraktor ng flood control. E tiyak na ako doon dahil natanggap ko na eh. Oh, naibigay ko na nga sa P L A, o sa teacher, kahit paano. O, susunod ko na dito sa senior, o, yung mga utang na lang natin. Although, may utang pa rin, pero mababawasan natin. Police, P W D, solo parent. Pasensya na kayo, inuuna ko lang yung mga lolo at lola ko. Kasi we will never know kung kailan.